I F M News.
Ang impormasyon ng ninety-eight point five I F M Cauayan sa Echague Police Station, kinilala ang biktima na si Kenrick Pera, twenty-nine anyos, may asawa at residente ng Barangay Camarag, San Isidro, Isabela. Batay sa report, nangyari ang krimen dakong alas kwatro trenta y singko ng hapon sa pamamaril ng tatlong beses mula sa likuran ng biktima habang nasa main entrance ng nasabing ospital nang hindi pa nakikilalang salarin na nakasuot ng itim na t-shirt, puting sling bag at tumakas bilang backride sakay ng itim na single motorcycle. Lumalabas sa karagdagang investigasyon na bago ang insidente, naghahanda umano ang biktima na ilabas ang kanyang asawa sa nasabing ospital kung kaya't pabalik-balik ito sa loob ng pagamutan. Dahil dito, biglang sumulpot ang sospek at pinagbabaril ang biktima mula sa likuran. Isinugod ang biktima sa emergency room ng nasabing ospital, ngunit idineklara ng dead on arrival ng attending physician ang biktima dahil sa tama ng bala na natamo sa kanyang kaliwang antilateral chest, lateral abdomen at upper back. Na-recover sa pinangyarihan ng krimen ang tatlong basyo ng kalibre kuwarenta y singko. Agad na nagsagawa ng hot pursuit at dragnet operation ng mga otoridad para sa posibleng pagdakip sa mga sospek. Nakipag-coordinate na ang flash alarm sa mga kalapit na police station para magsagawa ng mga checkpoint. Samantala, nananawagan naman si Police Major Rogelio Natividad, ang hepe ng E P S, na sana ay makipagtulungan ang buong residente ng Echague para mahuli na ang mga sospek sa krimeng ito.
Ako po'y nananawagan sa kung sino man po ang nakaka, may kinalaman o nalalaman dito sa krimen na nangyari. Mangyari po, makipag-ugnayan na po kayo sa aming himpilan, himpilan po ng Echague Police Station o sa himpilan po ng uh, San Isidro Police Station para po sa kaagarang pagkakalutas ng uh, kaso. At uh, hindi po namin kayo, bibigyan po namin kayo ng assurance na hindi po lalabas.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Idol Rayward Mata para sa ninety-eight point five I F M. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol!
I F M News.